3, go.
<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong, aka Bagyong Oyong. At syempre, may natatanggap tayong blessings galing kay Ma'am Mary from Las Vegas, California. Wow! At syempre, kayo nandito tayo ngayon sa rooftop ng ating kapitbahay. Dito tayo magba-vlog at kahit may mga sampayan dito. Yan yung mga sampayan. <laughs> Itabi po natin yung mga sampayan. Kasi ito yung time na sobrang saya po namin ni Charmel. At syempre, dahil masaya kami, may matatanggap na cash si Charmel! <laughs> Oh, may matatanggap yung blessings. Hiningal tuloy ako. Kasi hiningal ako kasi nga, alam mo yun, ano, ipakita mo yung view dito. Yung view muna, ipakita mo muna. Di ba? Ayan yung aming view ngayon dito sa rooftop. Sobrang ganda, sobrang amazing. At ito na nga. At syempre, bago natin ibibigay kay Charmel at magbilang tayo kung magkano yung blessings na matatanggap niya, talon ka muna! <laughs> Ay! So, tatalon muna siya sa isang talon pa. Ay! Aray ko. So ngayon, Miss Charmel, di ba, ang daming mga problema ni Charmel sa kanyang buhay, buhay. At marami din siyang mga pagkaabalahan doon sa probinsya. Kaya Kailangan na niyang umuwi ng province.
Correct.
Hingal ako, wait lang.
Tapos, ang meron pa.
Tapos, at syempre, si Charmel talaga ay, di ba, ulitin muna natin, si Charmel ay naiwan talaga dito kasi yung mga kasama niya, iniwan,
Iniwan ako.
<laughs> Iniwan siya.
Oo. Ay,
So ngayon, sa mga nasasabi sa akin na ako daw ay wala daw akong ginawa sa iyo.
Oo.
Sabi nila na nang babash sa akin.
Oo.
So ngayon, wala akong ginawa sa iyo dahil meron.
Malaking malaking ginawa ni Oyong. Marami siyang ano, tinulong sa akin. Oo, sobra. At saka kang Daddy Alex din.
Oo, at syempre naman, so ngayon, may nag-PM sa akin, ay, may nag-chat sa akin <coughs> from Las Vegas, si Ma'am Mary.
Oo.
So ngayon, ito yung blessing na natatanggap po natin. Hawakan mo muna yung bag.
Oo.
Oo, ganun.
Oo, tapos?
<laughs> So syempre, andyan yung laman.
Oo.
So, bago natin ibigay yung pera kay Charmel. Charmel, kailan ba talaga yung flight mo talaga?
27.
27 po yung flight ni Miss Charmel.
Oo,
So, okay na yung mga ano mo, mga expenses mo, like, baon sa, yung baon expensive, mga kailangan mo dun sa pagpamasahe, papunta ng Ganun, wala pa.
Wala pa yung pamasahe.
Ah, wala pa talaga.
Oo, yung pamasahe.
So kulang pa talaga siya ng expenses. Yung expense yung mga cash.
Oo, kasi 'di ba alam mo na yung pamasahe galing dito papuntang Cubao, ₱700 yung ano.
Oo. 760 pesos yung pamasahe.
Pesos ba, oo.
Terminal ng Baguio, papunta ng Cubao, 760 pesos ang isang ride lang.
Wait lang, oo.
Tapos ano pa yung mga inaano mo, mga pinoproblema mo sa buhay bago ka uwi ng probinsya? At bakit natagalan ka umuwi? Sabi ng mga tao. So go, go.
Natagalan po ako kasi number 1 wala talaga akong pera papunta wala akong pera na pumunta ako dito, walang-wala talaga.
Lapit ka dito. Oo. Oo.
At saka kahit ano, nag-extra income na lang ako ng nag-makeup at saka nagplansya ng mga buhok para may paipon konti.
Mm.
So kaso oo, kaso nakaipon ako ng maliit, pinadala ko doon sa probinsya.
Makaipon ka ulit. Oo, tapos? Ah, kasi may ano ka din doon, may obligasyon ka din bayaran doon.
Oo. May obligasyon din ako doon, babayaran, oo. Sakit ng mata ko.
So ngayon, okay na yung obligasyon mo, wala ka ng obligasyon doon sa probinsya.
Wala na akong obligasyon doon kasi binayaran ko na.
<clears throat> So ang iniisip mo lang ngayon is paano ka makakauwi na meron ka ng ticket pero wala kang expenses na pampasahe papunta ng Maynila, pababa, pagkain sa barko, pang ano natin, pang tawag doon?
Uuwi, uuwi, oo. Oo. Oo, correct. Oo. Nag-extra money na pa.
Pang extra money, pocket money, at saka yung pangpasalubong mo sa iyong mama.
Oo. Mama, oo
So ano ba talaga sabi ng mama mo?
Like kasi niya ng ano, like niya, pasalubong yung sakit ng mata 'day.
Bakit ang mukha mo? Oo, oo. Tapos,
Biscuits kasi gusto kasi niya biscuits.
bakit biscuit? Bakit biscuit?
Ha?
Bakit biscuit?
As a matanda na.
Ay, ilan taon yung mama mo?
76 years old na po yung mama ko, oo.
<coughs> Oo, 76 years old.
Tapos, gusto niya gatas, oo.
Mm. Tapos, tapos,
Gusto kasi niya gatas, oo.
tapos, tapos, oo.
Gatas, biscuits, yun.
Mm. Tapos,
At iba pa, yung mga maliliit na mga pasalubong, oo.
ah, yun ano mo talaga. So ngayon, Miss Charmel, habang pinoproblema mo yung pag-uwi mo o pababa mo papunta ng barko, may ibibigay po kami sa iyo na cash in cash!
Mm.
<laughs>
Totoo.
Yes, kasi sabi kasi ni Ma'am Mary nga, Miss Oyong, gusto ko ba nang iabot gusto ko ba nang iabot ito kay Miss Charmel para makauwi na talaga siya ng probinsya.
Oo. Mm.
Which is, maliit lang po ito na bagay na ibibigay ko po sa kanya para lang siya makauwi at makita ko na nakauwi na talaga si Miss Charmel kasi kawawa naman daw.
Mm. Mm.
So ngayon, buksan muna natin yung bag. <clears throat> So ito yung unang, di ba ang problema mo una is yung pamasahe mo pababa papunta ng Maynila.
Oo. Manila.
So ito yung 1,000! <laughs> So yan yung 1,000 na pamasahe po ni Miss Charmel papunta ng Maynila, pa-Cubao.
Oo. Oo, tapos?
So ano bang problema po? Except sa ganyan, ano pa?
Yung pasalubong, oo.
Yung pasalubong, ano pasalubong ngayon?
Yung mga biscuits, oo.
Biscuit at saka isang latang malaki ba? Ay, yung latang malaki nasa 500 ata yun at saka mga ano pa, mga ibang pasalubong pa.
Oo. Mga oo, konti lang na pasalubong.
<coughs> So ano, like ano pasalubong pa? Galing sa Baguio?
Pamasahe, yung pamasahe talaga.
Oo.
Number one kasi yung pamasahe.
So ngayon, dagdagan po ni Ma'am Mary na 1,000! <laughs> Ayan. So ayan na, may ano na po si Miss Charmel, pamasahe na po siya.
Oo.
Papunta ng Cubao at may pambili na po siya ng kanyang pasalubong sa kanyang mama na 76 years old. At yung request na kanyang mama na biscuit galing Maynila to province, oh, mabibili na po niya. At congratulations, Miss Charmel, di ba?
Oo. Oo.
So ano pa ba yung mga ano mo, yung gusto mo pang, ano pa sa pag-uwi mo?
Tingnan mo.
Ano pa yung gusto mo?
May extra akong money papunta na talaga sa bahay para oo, problema.
Ah, yan talaga ano mo, pinoproblema mo. Extra money.
Kasi actually is, pagdating ko sa ano, sa Cagayan de Oro, sasakay naman ulit ng bus.
Oo. Bus.
O, di ba?
At syempre, kumakain ka pa din sa barko kasi kailangan talaga ng expenses kasi 2 days ka dun sa barko, magtatambay sa laot.
Oo. Correct, oo. Oo.
So, kailangan mo talaga ng mas angat konti ng extra money.
Oo, yung ano ba? Yung anak ba, oh?
Pero, <laughs> oo. Tapos, yun na nga. At syempre, galing to kay Ma'am Mary from Las Vegas, California. Ito yung pocket money na ibibigay niya! So, bilangin mo na natin. 1, 2. Oh, so may 2,000 ka na pocket money galing kay Ma'am Mary from Las Vegas, California.
Oh, money?
So, ayan, ay, ayan po, ay, bilangin mo lahat.
Meron pa.
Wala yan, bilangin mo pa.
500. <laughs>
<laughs> Bilangin mo, magkano binigay ni Ma'am Mary sa'yo?
Ayan. 1, 2, 3, and 4.
Oh, wow.
Tapos maghingi pa si Neil daw.
<laughs> So, ayan guys ha. So, Ma'am Mary from Las Vegas, thank you so much sa blessings mo na i-share mo kay Miss Charmel.
So much po, oo.
At thank you so much din sa'yo kasi may 500 akong natira. <laughs> May 500 natira kasi bumili kami ng ulam.
And then,
Bumili kami ng ulam dahil pamasahe, di ba?
okay. Oo.
Oo.
Mahirap ako na sa kanya 100.
Oo. So, ngayon mga mamshi, may hirap ka sa kanyang 500.
150. 100 daw.
Huwag kayo magsalita mo. <laughs> Naka-video ah. <laughs> So ngayon, Miss Charmel, ano masasabi mo kay Ma'am Mary from Las Vegas, California, ang natatanggap ang blessings galing sa kanya?
Ayan po, ma'am. Thank you, thank you so much po, Ma'am Mary from Las Vegas, California, sa malaking blessings na tinutulong niyo po sa akin para makauwi na po ako at saka sa mga problema ko na may masalubong at saka yung allowance ko.
Las Vegas, California. Oo.
Ayan, thank you, thank you so much at saka ingat kayo palagi dyan at saka sa pamilya niyo po.
So sa iyo, okay na ba yan? Malaking bagay na po ba yan sa iyo?
Opo, oo, malaking bagay na po, di ba?
Or kulang pa yan? Or kulang pa talaga yan? Ano pa talaga?
Ha?
Or kulang pa yan?
Ano gusto mo?
Nasa ano tayo? Next chapter tayo.
Oo, correct.
So meaning to say, kulang pa talaga yan.
Totoo. Kulang talaga.
<laughs> So magkano ba kailangan mo talaga pa?
Ano, mga ano, 6,000.
So dapat 6,000.
Eh, 6,000, dagdagan ng 2,000.
So may kulang pang 2,000.
Oo, oo.
So baka <laughs> Joke lang.
Joke lang yun. Maghanap ko ng paraan.
So ngayon, ano mga gusto mong pasalamatan sa ating mga viewers na nanonood sa aking vlog, sa aking YouTube channel?
Yun nga, Ayan po sa lahat pong mga followers ni Oyong.
Oo.
Maraming salamat po sa palagi niyong panonood sa aming dalawa, sa aming tatlo ni Nelly. Apat pala kami ni Daddy. At saka sa mga nagbabash, okay lang naman. Thank you so much. At saka sa mga <coughs> nagbigay din ng ano ng mga pagkain namin na yung si Sir Ron, nakakain tayo.
Si Sir Ronnie, thank you so much, si Sir Ronnie. Kasi
At saka si Sir Bobot.
My manager, Sir Bobo Takain.
Oo,
Thank you so much. I love you, sir.
At saka si Mama Mama Ellen.
Mama Ellen. Mama Ellen, I love you.
At saka si Ma'am na Marie.
Ano si Mama?
Mama Mary.
Si Mama Mary from Las Vegas, California.
Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. At saka, Panginoon lang po ang nakakaalam sa inyong malaking blessing.
So ngayon, bago tayo mag-end sa ating video or sa ating vlog, gusto ni Ma'am Mary, request ni Ma'am Mary sa iyo na isang talon daw.
Ha?
Isang talon daw dito sa ano. Hoy, <laughs> isang talon daw dito, sabi ni Ma'am Mary. Di ba Ma'am Mary? Ma'am Mary, di ba Ma'am Mary, gusto mong tumalon si Charmel dyan kasi yun ang gusto talaga ni Ma'am Mary.
Talon ka muna una.
Oh, di, ikaw muna daw. Sabi ni Ma'am Mary, yung, sabi ni Ma'am Mary, yung pagkatapos mo maibigay yung blessings ko na maliit na blessings para kay Charmel, gusto ko siya makita na paano siya tumalon, na nakayuko, ganun, nakayuko. Paano ka daw tumalon na nakayuko?
So meaning, hindi na ako kauwi kasi namatay na ako.
Ah, yun lang. Eh, di, sabi ni Ma'am Mary, isang talon daw na gano'n. <laughs> So, ayan na guys ha. So, ayan guys, so thank you so much sa ating mga ano dyan. Ma'am Mary, thank you so much from Las Vegas.
Thank you so much po, Mama Mama Mary.
Ayan na po kay Mr. Mel, naiabot ko na po. And ingat ka po dyan and God bless po sa inyong lahat. Bye!